Naghain naman ng resolusyon si Senador Robin Padilla upang imbestigahan ang pagsalakay ng Philippine National Police sa mga ari-arian ni Pastor Apollo Quiboloy at nais itong pahawakan kay Senador Bato de la Rosa ang kaso. Sa kwentong yan, nire-report ni Raymond Tinasa.
Nais ni Senator Robin Hood Robin Padilla na hawakan ng Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs ang investigasyon kung nalabag ba ng Philippine National Police ang karapatang pantao nang nagsagawa ng operasyon sa Kingdom of Jesus Christ ni Pastor Apollo Quiboloy sa Davao City noong Hunyo 10. Sa Senate Resolution 1051 na inihain ni Padilla ngayong araw ng Martes, itinakda ang naturang komite na hawakan ang investigasyon para alamin kung nagkaroon ng labis at hindi kailangang pwersa sa naturang operasyon. Muling iginiit ni Padilla na pangunahing mandato ng gobyerno na protektahan at pagsilbihan ang mamamayan at dapat kilalanin ang dignidad ng bawat tao at ginagarantiya ang ganap na pagrespeto sa karapatang pantao. Samantala, suportado naman ni Senator Imee Marcos ang nasabing investigasyon dahil nagmistula daw war zone ang Davao City sa dami ng pulis na idineploy para isilbi ang arrest warrants kay Pastor Apollo Quiboloy. Batay sa mga ulat, nang pumasok daw sa KOJC ang operatiba ng PNP kasama ang tauhan ng Special Action Force at CIDG para isilbi ang arrest warrants kay KOJC founder Pastor Apollo Quiboloy at lima dahil sa patong-patong na kasong kriminal.
Davao at para siyang war zone. Talaga nakakagulat ang mga pangyayari at hindi ko maintindihan kung bakit nagmukhang malagyera ang Davao nung panahon yun.
Ako, si Raymond Tinaza para sa Kwento.